Isang masayang araw po. Dito ulit tayo sa ating breeding pen mag-uumpisa. Pero dito naman po tayo ngayon sa first breeding pen. Ito po ang mas nakatatanda nating mga inahin. Yan po ang ating isa sa ating mga heavy preggy. Yan po, ipon-ipon na sila sa ilalim ng puno. Kahit na maulaw, malilim po ang panahon ngayon, hindi masyado ang tindi ng sikat ng araw, pero mainit pa rin po. So, ito po yung ating lumang silungan na almost sixty feet po ang haba niyan, pero nine feet lang ang kanyang lapad. Yan po, ah, nagagamit pa naman ng ating mga alaga. Pero yan po, kita nyo na marami na rin po ang damage na area gawa po ng inaanay at nabubulok yung ating mga kahoy na. Kaya po nagtatayo na tayo ng mga pamalit na silungan. Ang gawa nga po natin ay bakal na ang ating ginagamit at concrete post para po mas pangmatagalan na. Yan naman po yung luma nating shed din kung nasan yung ating mga dumalaga. At ito po yung ating bagong gawa na shed para dito sa first breeding pen. Yan po, binaligtad naman namin ang tarpaulin ngayon para po yung lighter portion ang nakalabas. Titignan po natin kung alin ang mas magandang gawa ng shed, kung yung pong itim na portion ang nasa itaas o yan pong lighter portion ang nasa ilaba, taas. Iniiba rin po namin yung pagsisecure ng ating tarpaulin. Yung dati po ay naglagay tayo ng mga eyelet. Ipakita ko sa inyo yon, tapos doon natin tinuhog yung ating lubid na pantali. Ngayon naman po, ang turo sa amin, talian na lang daw po ng alambre ang bawat dulo ng tubo. So yan po, hindi pa naka-secure, nag-uumpisa pa lang.
So, ipo-fold lang po ito dito. Tatalian po ng ganyan ng alambre. Ang sabi po sa akin ng mga sign maker, matibay daw po yon at less ang gastos kasi hindi nabibili ng eyelet. Ang isa pa po naming ina-eksperimentohan, yan po, si Lito naman ang nag-design, ay itinutuhog niya ng alambre yung lubid at babatakin po. So para siyang ordinary lona, po, hihilahin. Kasi po yung dulo ng tarpaulin na ating nabili, folded na po yan. So yun ang magbibitbit po ng ating lona para ma-secure. So titignan po natin kung alin ang mas matibay na pamamaraan sa pag-secure ng ating lona bago natin itayo pa yung iba. So ito po kasing tarpaulin na ito, kahati po ito nung una nating itinayo. forty feet by forty feet, pinutol po namin sa gitna, kaya naging twenty by forty. Kaya po yung lapad ng ating shed ay twenty at ang haba niya po ay forty. Ang balak ko po sa mga ganitong breeding pen niya, dalawa pong ganyan ang ating itatayo bawat breeding pen para maluwag na maluwag po ang pagsisilungan ng ating mga alaga. Kasi hindi naman po magtatabi-tabihan na siksikan sila pag sumilong. At yan po, malalaki yung ating mga alagang native, kaya po kailangan malapad din ang kanilang silungan. Yan po si Mama Kalinga, malapit na rin pong umanak yan. Heavy pregnant na siya. So yan po, yung ating paliguan, niliitan ko na rin lang kasi po hindi naman sila sabay-sabay na nagamit ng paliguan. At uh, by July po or August ay maitatawid na namin sila dyan sa kabila para po magpahinga naman itong ating area. At dito po sa first breeding pen, yan po ang huling umanak. Yan po. Siyam o sampu po ang naging biik ng ating inahing ito.
Dito po sa tawid, yung ating mga palakihin. Ito po yung ating grupo ng thirty-six. So second group po siya dito. Yung pong group natin ng twenty-five, dun sa kabilang dulo ay nakuna na natin ng dalawang twenty kilos dahil nag-request po si Kafarmer. Yung pong mga alaga natin sa likod ay puro malalaki na. Ito naman po ang ating bulugan. Nakarinig ng boses, lapit na siya dahil naghihintay po ng kamot. No, third? Kamot third? Ha? Ha, Mister Third, kamot? Hmm? Hmm. Hmm. Hmm, alikabok. Ayan po. Pag nakitang nandito sa loob ng pen, o kahit na nasa gilid lang po, lalapit yan. Gusto ng kamot sa kanyang behind the ears. So, ayan po ang ating mga alaga ngayon. So, ito naman po yung ating second breeding pen. At ganyan po namin ngang itinayo ang lona dito. Yung black side po niya ang nakaitaas. So eventually po, i-update ko kayo kung alin ang naging mas maganda ang performance. Kung yung black side ang nakaitaas o yung lighter side ang nakaitaas, yung pong may print. So ang next po naming trabaho niyan ay dito naman, gagawa pa tayo ng mga weaning growing cages. Pero at saka na po yon, magkakasya pa naman yung ating mga kulungan sa ngayon. At uh, yung pong likod, doon po tayo nanakawan ng mga baboy noon. Kaya gagawa po kami ng uh, kubo dyan sa may likod para po mababantayan. At maglalagay po tayo ng additional na mga solar lights at magpa-fabricate tayo ng alarm system. So yan po, yung mga kambing at tupa natin, nakapasok na po galing sa galaan. Yan. Yan po ang kanilang tambayan, kaya dyan na rin kami nagpapakain ng sapal ng soya.
Silip po tayo muna dito sa ating mga palakihin naman. So nabawasan po uli namin ng sampo ang ating mga palakihin dito sa may likod. Kaya by July ay doon na po tayo sa may unahan kukuha. Yan po, kalat lang ang ating mga kambing. Kanya-kanya pong hanap ng masisilungan. At pag wala na pong nag-reheat, ipapasok na rin natin sa breeding cages itong ating mga dumalaga dito. At ito naman pong ating junior boar ay ilalabas na. Tali lang po sa ilalim ng puno, nilalagyan rin lang namin siya ng masisilungan. So ito na lang pong ating third breeding ay weaning growing pen ang may laman pa. Ito pong ating fourth weaning growing ay mayroon lang tatlong dumalaga na pinalalaki pa po bago pilian pa ng mas mabuti kung talagang breeding material po sila. Ang ginagawa ko po ngayon, dahil nga kulang kami ng mga kulungan, kasama muna sila sa mga palakihin natin. Paghuhuli po ng pandeliver, hindi muna hinuhuli ang mga babae. Pag po marami na ang nabawas at mas madali nang tignan ang ating mga natitirang alaga, dun lang po huhuli ng mga babae. Pero lahat po ng malalaking babae ay tira pa rin muna. Yun po ang ating pagpipilian ng ating mga gagawing dumalaga kung tama po ang uh, kanilang paa at ang kanilang dede. So yan ba po muna ang aking sharing dito sa four A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong parating pagsuporta. Please share and subscribe.